Yo, what's up? Magandang umaga mga kabiyahe. Andito naman tayo. Pasyal-pasyal muna sa aming lugar. Napakalinaw ng kuha ng kamera. Kahit cellphone lang ang gamit. Tingnan nyo naman po ang ganda ng tanawin. Yung palay, green na green. Maliwalas ang panahon. Tsaka mahangin. Alam niyo mga kabiyahe, napakasarap lang lasapin ng mga ganitong panahon na wala kang problema, iniisip mo lang yung tuloy-tuloy na buhay.
<laughs> Yeah, boy.
Basta ganun lang, simpleng buhay lang naman ang kailangan natin eh.
Meron bang pinagalitan sa mga ano, ayaw mo?
Magandang kapaligiran, yung magkaroon tayo ng mga peace of mind ba.
Oo, na ay ayoko na.
Walang traffic. Tingnan nyo naman, oh, oh.
Growing up, dalawa lang
Napakaganda ng daloy ng mga ano.
since I'm an only girl, parang
Salamat sa mga followers ko, subscribers ko dyan.
<laughs>
Ingat po kayo lagi.
Ano, parang
Ayan oh, napakaganda ng panahon. Malamig ang hangin dito.
<laughs>
Siguro kung mayroon akong drone shot, napakaganda siguro yung ano, kuha galing sa itaas.
Ah, parang
Kaso wala pa tayo nun.
muna ako sa studies and mas mahigpit sila sa'kin since I'm a girl.
Ipon-ipon muna. Cellphone pa lang ang gamit natin kaya ganito lang ang kuha natin.
Sinunod ko na lang po and then nakasanayan ko na lang din na
Maraming salamat pala sa mga subscriber natin dyan.
mag-start or mag parang maging
Unti-unti lang, angat din tayong lahat. Lagi natin tandaan, lahat nag-umpisa sa wala.
studies and then later
Lahat nag-umpisa sa mababa. Basta tuloy-tuloy lang, basta wala tayong inapakang tao. Tamang kayod lang sa buhay. Hanap buhay na maayos. Yun lang naman ang kailangan natin sa buhay. Sarap magtambay dito mga kabiyahe, oh. Uupo ka sa gitna, sa tabi ng daan.
Depende
Yan, oh. Napakaliwalas ng panahon. Shout out pala sa mga subscriber natin dyan.
Sa mga friends ko
Meron pa lang tayong one hundred sixty subscriber.
Una, happy, happy crush, ganyan.
Dahan-dahan lang, aangat din tayo pagdating ng panahon.
Kilig-kilig. Medyo nagkalabuan na sila, gano'n.
Huwag natin madaliin ang buhay. Sabi nga nila, pag may tiyaga, mayroong nilaga.
Nawawala rin po sila sa mga priorities namin na is the study, parang broken hearted na sila, move on, ganyan.
<laughs> Yun ang kasabihan ng mga matatanda. Kaya ingat po tayong lahat.